Kumusta kayo? At sa araw na ito, samahan niyo ako sa isang epikong pakikipagsapalaran sa pelikulang Wrath of the Titans noong 2012. Isang kwento ng katapangan, pag-ibig sa pamilya, at pakikibaka laban sa mga halimaw ng ating mga kinatatakutan. Sa pelikulang ito, si Perseus, isang kalahating Diyos, ay kailangang harapin ang mga Diyos at halimaw para iligtas ang mundo mula sa pagkawasak. Pero ang tanong, anong aral ang maaari nating makuha mula sa kwentong ito? Paano natin ito maiugnay sa ating pananampalataya at personal na buhay? Tara, samahan niyo ako sa pagbabalik-tanaw na ito, at sama-sama nating tuklasin ang mga aral na bumabalot sa mga pagsubok ni Perseus. 10 taon na ang lumipas mula nang talunin ni Perseus ang halimaw na Kraken, isang halimaw na pinalaya mula sa kailaliman ng dagat ni Hades upang puksain ang mga tao. Ngayon, si Perseus, ang kalahating Diyos na anak ni Zeus, tapos mamatay ang kanyang asawang si E, pinili niyang mamuhay ng payak at layuan ang mga labanang kumakain ng kaluluwa ng sinuman. Ngunit ang kanyang payapang buhay ay biglang nagulo nang dumating si Zeus upang humingi ng tulong mula sa kanyang anak. Sinabi ni Zeus na ang mga tao'y tumigil na sa pagdarasal at pagsamba sa mga Diyos, kaya't ang kanilang mga kapangyarihan ay unti-unting nawawala. Nangangahulugan itong ang mga Diyos ay nagiging mortal at hindi na kayang panatilihin ang mga pader ng Tartarus, isang nakakakilabot na kulungan kung saan nakakulong ang Titan na si Kronos, ang dating makapangyarihang Diyos na ama nina Zeus, Hades, at Poseidon. Ang pagguho ng mga pader ay nagbibigay daan kay Kronos na muling makawala sa kanyang malaimpiyernong kulungan. Gayunpaman, si Perseus ay tumangging makialam sa labanang ito. Para sa kanya, mas mahalaga ang kaligtasan ng kanyang pamilya. Ayaw niyang malagay sa panganib ang kanyang anak para sa mga Diyos na piniling iwan ang sangkatauhan. Sa kalalimang Tartarus, kung saan ang mga pader ay nangangalawang at ang mga halimaw ay humihimig ng pagdurusa, nagtagpo sina Zeus, Hades, Poseidon, at Ares. Hiniling ni Zeus ang tulong ng kanyang kapatid na si Hades upang muling pagtibayin ang mga pader ng Tartarus at pigilan ang paglaya ni Kronos. Subalit, isang malupit na pagtataksil ang naganap. Biglang inatak ni Hades si Zeus ng kanyang kapangyarihan, at iniwan si Poseidon na nag-iimpyerno at nagpapakawala ng mga halimaw na handang pumatay at magdulot ng teror. Matapos ang isang mapanirang labanan sa kanyang nayon, kung saan nakipagbuno siya sa isang dalawang ulong chimera na harapin ang kanyang kapalaran. Sa kabila ng kanyang pagtutol, alam niyang kailangan niyang protektahan ang kanyang anak at ang mundong ginagalawan nila.
Naglakbay siya upang hanapin si Zeus, ngunit sa halip, ang kanyang tiyuhin na si Poseidon ang kanyang natagpuan, halos wala ng buhay at nababalot ng mga sugat. Sa pagitan ng kanyang mga huling hininga, iniutama sina Andromeda at Agenor, naglakbay si Perseus patungo sa isang lihim na isla kung saan ang lumikha ng tatlong pinakamakapangyarihang sandata na hawak nina Zeus, Hades, at Poseidon. Ang mga sandatang ito, ang kidlat ni Zeus, ang pitchfork ni Hades, at ang trident ni Poseidon, ay may kakayahang pagsamahin upang bumuo ng Spear of Triumph, ang nag-iisang sandata na may kapangyarihang tapusin si Kronos. Gayunpaman, bago makarating kay Hephaestus at natagpuan nila si Hephaestus, na ngayoy isang mortal na lamang. Nangamba si Hephaestus sa nagbabantang panganib, ngunit itinuro pa rin niya ang daan patungo sa labirintong nagtatago sa pasukan ng Tartarus. Sa kanilang paglalakbay sa loob ng labirinto, naramdaman nila ang malamig na hangin at ang kabaliwan na tila bumabalot sa mga pader. Habang naglalakad, biglang umatake ang isang mabagsik na Minotaur. Ang kanyang mata ay naglalagablab sa galit at ang kanyang mga kalamnan ay nababalot ng makakapal na balahibo at dugo. Ang bawat hampas ng kanyang mga kamay ay nagdudulot ng pagyanig at nagsisilbing paalala sa kanila na ang bawat hakbang ay maaaring maging kanilang huli. Sa isang matinding labanan, nagawang talunin ni Perseus ang halimaw sa pamamagitan ng pagtagos ng espada sa puso nito, ngunit hindi bago siya makaranas ng matinding takot na tila bumabalot sa kanyang buong katawan. Sa wakas, nakarating sina Perseus at ang kanyang mga kasama sa Tartarus. Habang tumatagal, ang lakas ni Zeus ay halos maubos na habang muling bumabangon si Kronos mula sa malalim na pagkakahimbing. Sa kabila ng kanyang panghihina, humingi si Zeus ng tawad kay Hades, umaasa sa kanyang kapatawaran at pakikiisa upang labanan ang nagbabalik na Titan. Sa huli, nagpasya si Hades na tulungan ang kanyang kapatid, ngunit si Ares ay nanatiling matigas at nais ipagpatuloy ang pagbabalik ni Kronos. Habang nagsisimula ng magliyab ang paligid at kumukulo ang lupa, dumating si Perseus upang palayain si Zeus mula sa pagkaalipin. Matapos makatakas mula sa Tartarus, kinailangan ni Perseus na muling kunin ang kidlat ni Zeus mula kay Ares upang magamit ito laban kay Kronos. Hinamon niya si Ares sa isang mabangis na duelo habang ang hukbo ni Andromeda ay halos masira sa pakikibaka laban sa mga Makhai. Nagtagumpay sina Zeus at Hades na muling buhayin ang kanilang kapangyarihan at nilabanan ang mga halimaw na sumalakay. Dumating si Kronos, isang halimaw na mas malaki pa sa kahit anong nilalang, at sinimulan niyang wasakin ang hukbo ni Andromeda sa pamamagitan ng mga apoy at mga halimaw na sumasabog mula sa kanyang katawan. Habang ang laban ay patuloy na umiinit, ginamit ni Perseus ang Spear of Triumph at tinusok ito sa puso ni Kronos, isang galit na sumabog na tila kumakalat sa buong kalangitan. Sa wakas, bumagsak si Kronos, ngunit ang labanan ay nagtapos sa pagpanaw ni Zeus. Sa huli, ipinahayag ni Perseus ang kanyang pagmamahal sa kanyang anak at ipinakita sa kanya ang espada ng mga Diyos bilang simbolo ng lakas at katapangan.
Pinasigla niya si Andromeda na muling itayo ang kanilang kaharian, at ipinagpatuloy niya ang kanyang tungkulin bilang isang tagapagtanggol ng sangkatauhan. Habang bumabalik siya sa payapang buhay kasama ang kanyang anak, alam niyang hindi matatapos ang kanilang pakikipaglaban, ngunit handa siyang harapin ito anumang oras. Sa pagtatapos ng ating kwento, naipakita ni Perseus na kahit pa isang kalahating Diyos siya, hindi siya naging ligtas sa mga pagsubok at mga desisyon na kailangang gawin. Minsan, ang pinakamalalaking halimaw na hinaharap natin ay hindi ang mga halimaw na nasa labas, kundi ang mga takot, galit, at pagdududa na nasa ating loob. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na ang tapang at pananampalataya ay hindi laging nakikita sa mga higanteng gawa, kundi sa mga desisyon natin araw-araw na humarap sa ating mga kinatatakutan at lumaban para sa mga mahal natin sa buhay. Gaya ni Perseus, sana ay magpatuloy tayong magtiwala sa ating lakas at sa patnubay ng Diyos sa gitna ng lahat ng pagsubok. Ang Wrath of the Titans ay hindi lamang isang kwento ng digmaan at pakikipagsapalaran, isa rin itong salamin ng ating mga personal na laban sa buhay. Sa mundong punong-puno ng mga pagsubok, minsan nawawala tayo sa landas, at katulad ng mga Diyos sa pelikula, nawawalan tayo ng kapangyarihan dahil nakakalimutan nating magdasal at magtiwala. Pero huwag nating kalimutang narito ang Diyos upang gabayan tayo, lalo na sa mga panahong pakiramdam natin ay nag-isa tayo. Huwag tayong sumuko, dahil gaya ng ipinakita ni Perseus, kahit anong laki pa ng halimaw na ating haharapin, kayang-kaya natin ito basta't may pananampalataya at lakas ng loob. Kung nagustuhan niyo ang recap natin ng Wrath of the Titans, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa PinoyMoTV. I-comment nyo na rin kung anong bahagi ng pelikula ang tumatak sa inyo o kung ano ang mga aral na natutunan nyo. Anong laban sa buhay ang pinagdadaanan nyo ngayon at paano nyo hinaharap ito? Gusto naming marinig ang inyong kwento. Hanggang sa muli, mga Kapinoy Mo, TV, patuloy tayong maging matapang at manalig.